Tinalo na nga ngayon ng Vietnam 2 ang Chocomucho, kaya naman laglag na ito para sa finals. Pero may chance pa rin naman na makabawi. Maglalaban ng Chocomucho versus Japan para sa third place, para sa bronze medal. Huwag na tayo mag-alala mga Chocomucho Flying Titans fans kasi binigay naman lahat ng ating UB Girls. Napakaganda naman ang performance nila. Kahit papaano ay umabot ng fifth set. Congrats pa rin UB Girls. Proud pa rin kami sa inyo hanggang sa huli. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, comment, and share to my YouTube channel.